Nahirapan na raw mga mangingisda roon dahil sa mga patakaran sa pangingisda ng Palawan Council for Sustainable Development. Para sa karagdagang detalye, may live report si Ian Cruz. Ian.
Yes, uh, Jiggy, umaaray ang mga mangingisda at fish trader dito nga sa Palawan. Hindi na rin makapunta sa West Philippine Sea ang karamihan dahil sa panganib dulot ng agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Malaking pasakit naman daw sa kanila ang administrative order ng Palawan Council for uh, Sustainable Development of P C S D na ipagbawal ang pangingisda mula June sixteen hanggang August thirty-one at October sixteen to December uh, fifteen. Napakahabang panahon daw nito, sabi ni Nonoy Camacho ng uh, Palawan Live Fish Trader Association. Sa ilalim ng Administrative Order number five, kabilang sa mga hindi pwedeng uh, hulihin ang mga reef fish for food gaya ng uh, suno, loba at lapong baboy. Sinuspindi ng P C S D ang uh, implementasyon ng admin order ngayong taon, pero ang reklamo naman ng mga trader, masyadong mahal ang dalawampung piso kada piraso ng uh, live fish uh, o ng live reef fish. Baka pwede raw ibaba ito sa limang piso na lamang para hindi naman mabigat sa kanila. Nakapanayam ng G M A News si uh, Nino Estoy, uh, na head ng Palawan Council for Sustainable Development Regulation and Enforcement Division. Aniya, ang uh, closed season sa pangingisda ng reef fish kaya nga ng lapu-lapu, hindi na naman daw nila yan sa konsultasyon. Kaya kasama ang trader at mangingisda sa mga nagdesisyon nito na naglalayang mas maparami ang isda para rin sa benepisyo ng nakararami sa mga susunod na panahon. Kung nahabaan sila sa panahon ng closed season, kailangan daw itong mapag-usapang muli. Ang uh, fee naman na twenty pesos per head ng live uh, reef fish, kailangan daw may pag-aaral at konsultasyon kung nararapat nga ba itong bawasan. Ang nalilikom na fee gagamitin daw sa rehab at mga proyekto upang higit na pagyamanin ng kalikasan na makatutulong sa lahat ng uh, stakeholders. Pinaghuhusay na rin daw, Jiggy, ang uh, livelihood projects para sa mga mangingisda gaya ng seaweed at cacao industry, Jiggy.
Maraming salamat, Ian Cruz.